Pinangimasukan ba tayo ng China? Dinidiktahan ba si Kuting na papanalunin sila Robles maya-maya sa loto? Dinidiktahan ba ng China na wag hulihin itong mga special envoy to China? Forward tayo dyan mamaya. Itong mga kasabwat niya. Sovereign rights yan. Ang China na ba ang nagpapatakbo sa atin? Kaya naglalaganap ang mga drog, ang mga polvoron na pinababayaan ni Kuting. Ang China na ba ang nagsabi na gipitin si Maharlika, gipitin si Pastor Quiboloy, gipitin si Duterte, gipitin si Maharlika, gipitin si Macanas? Si China ba ang nag-utos para panghimasukan ang ating sovereign rights to lead, para magpatupad ng batas? Except dyan sa territorial dispute na tinatawag natin. Kung ang sagot nyo ay si China ang nag-uutos kay Kuting, o ang nag-uutos, ang nagpapatakbo sa ating bayan kaya lumalaganap ang pulboronic. Kung si China ang dahilan kung bakit ang bigas ay hindi bumaba sa 20 pesos. Kung si China ang dahilan kung bakit ang mga pensyon ng men and women in uniform ay kinaltasan ng gobyerno ni Kuting. Kung si China ang nag-uutos lahat kung bakit nagkaroon, okay, ang mga OFW ay nagsiliparan, nag-alisan dahil walang makain, then we have to fight our sovereignty. Then, kailangan nating labanan sila kung ang China ang nagpapatakbo sa ating bayan. Question, sino ba ang nanghihimasok sa soberenya ng Pilipinas in terms of to lead and to decide when and where or when to go to war? Alam niyo na yan, di ba? Alam niyo kung anong kasagutan. Si China ba ang nag-uutos kay Lisa Tanas na magkiat-kiat ang bigat lang alpot patutot kapag nakikita niya si Inday Sara? Si China ba ang nagsabi na kay Lisa na makialam siya, okay, dito sa extraction ng mga bata sa Turkey, yung dalawang kinidnap nila, okay, illegally inextract nila, na si Lisa ang nag-mastermind? Kasi soberenya yan, national security, panghihimasok ng China. Si China ba ang nagsabing palayain, again, si Amit Chandiramani? Dun sa kapapasok lang. Balikan nga natin itong mga to. Pakita natin mga picture. Okay. Si China ba nagsabi dito na palayain ito? Ito nahulihan ng mga malalaking pangpasabog? Si China ba ang nagsabi sa inyo na itong, balikan natin, itong mga Pinabura ni Kuting, ni Tambaluslos, ni Lisa Tanas itong mga illegal importation in 2022. Si China ba ang nagsabi niyan? Kung si China ang nagpapatakbo o nanghihimasok sa atin, si China ba ang nagsabing isama ni Kuting si Mark Anthony Sayarot sa kanilang mga travel at maging pagkipagsabuatan sa pag manufacture ng excuse me, ng polvoron? That, mga palangga, kailangan nating you know what I mean? Kailangan nating makipagbang-bang-bang kung China. Pero hindi. Hindi si China ang nagdedesisyon sa atin, sa ating bansa, Pilipinas. You know what I mean? So bakit ka makikipagbangbang instead na, again, diplomatic, diplomatic, dialogue, dialogue?